Stock talaga yan.
Lahat ng mga stock na yan doon. Yung apakan lang, at saka yung cambio, yun ang wala doon.
Hmm. Hmm.
Pero clearing.
Stock talaga ano to, rider.
Wala na po niya. Pero yan, pag ibenta mo mga sixty-five, pwede mo yan, sixty-five.
sixty-five nga.
Uh, pero sabi mo, one, ano yan, kung one thousand model, pero hindi gamit masyado yung mga to, hindi gamit masyado yan.
Mga stock nga talaga to eh.
Oo. Kasi yung may-ari niyan, doon lang sa may ano, sa compound ng trabaho, yung sa court ng bahay yun. Pag may ulan, hindi man yan. <clears throat> Ilan pa lang takbo nito?
Ang, ang model na ito ay twenty,
thirteen.
twenty thirteen.
Ilan pa lang takbo nito, oh. Yan, oh.
Ilan ba yung ano?
forty-five thousand lang, oh. Ha? Oh. Hindi gamit masyado.
Yung Odo.
Hmm.
Saka lahat malambot. Saka gwapong gwapo. Stock. Walang ano. Walang
Kompleto retro.
kompleto rehistro.
Hmm. Yan ang pag-start ko, yan, oh. Sabi mo, mga walang kahirap-hirap. Oh,
One click.
hindi na sila start pa, oh. Oh, walang kahirap-hirap.
One click lang. Talagang sixty-five, ayos na yan, oh.
Ha?
Kaya natin sa sixty-five.
Oo. Ano lang siya natin kasi hindi na lang trabaho sa probinsya, hindi na hindi na trabaho kailangan. Baka hakot sa bakit.
Mm.
Probinsya yan, walang motor eh.
Papalit na ng kalabaw. Kalabaw lang ano na ito.
Ito, baog ba ito?
Stock. Ayan. Gwapo.
Meron ka, seventy yung ano eh. Wala niya.
Ayan, madaming ginastos to.
Oo.
May ano pa ni Raid for Speed to ah.
Ha?
Ano ni Raid for Speed?
<laughs> Oo.